So lang, ito po yung bahay ko noon. Dito, ito po yung, dito ako matutulog lang kasi may piggery ako noon. Ayan. Dalawang anay ko noon mga lang. Tapos, yan ang, pag lumaki na yung mga biik, doon ako ilalagay. So, yung hindi pa ako nagtitinda ng prutas. Pero ngayon, babalikan ko talaga ito lang. Kaya, nilinisan ko. Nilinisan ko talaga. At saka, ay, yung una kong bahay talaga, ito. Ito kaya lang, pinitirahan ko para may, may kasama ako sa tuwing hindi ako, pag may lakad ako. Tapos, umalis na po sila, nasira. So, ito, ito yung bahay ko mga lang. So, nilinisan ko pa unti-unti lang. So, babay na kayo. Uuwi na ako. Tapos na akong makapaghaling langga. Sinunog ko na yung mga damo. Yung mga sagbot ba lang. Ayan, para maasuhan bitaw siya lang. Ayan. So, bye-bye kasi uuwi na ako kasi punta pa ako ng school ng anak.